So habang hinihintay natin sila, update muna sa mga ating inakay. So ito na yung ating mga inakay, syempre. Unahin na natin din eh. So may naisip na akong pangalan sa kanya. No? Dahil half brother or half sister siya ni Arthur at pula siya. Yan, pula. Kahit maging babae man siya o lalaki, pangalan niya is Red Booster. Yan, ito si Red Booster mga idol. Pero pag naging lalaki siya, sobrang bagay ng pangalan na yun sa kanya. No, pulang-pula talaga yung kanya, lalo na yung batok niya. Ito tayo sa ano, ayan oh. Tayo sa mas magandang spot. Ayan oh. Ito kanya yung batok niya. Pulang-pula. Ano, pulang-pula. Nadari itsura ng ibon. So, lagyan balik muna natin. Inakay naman tayo ni Arthur mag-update. Ay, Arthur. Inakay ni thirty-one. Yan. Manunuka na naman. Ayun. Nanunugod na talaga yung tatay. Masyado na siyang matapang. So, ayan yung mga kanyang inakay. So, medyo basa yung buhangin kasi nagsubo. Pero, dagdagan natin ng konting buhangin. So, ito lang buhangin natin, oh. Diba, konti lang. Konti lang buhangin natin. So, lapag muna natin dito yung mga inakay. Natin muna to. Ayan. Wala ating buhangin. Ayan. Sabihin nyo, di pino yan. Ay, pinong-pino yan mga idol, oh. Pinong-pino. Pinong-pino. Tanggalin na natin to. Yan. Yan mga idol. Fresh na fresh. Oh, balik na natin yung mga young bird. Ano lang, ano. Ayan oh, sigurado ako. Ano na naman to? Ah, red. Red check o red bar. Ano? So, balik muna natin sa breeder cage. Aray, ayan. Ano kanan na tatay. So, yun lang. Balik ko na lang kayo kapag andito na yung mga ibon.
Ayan mga idol, uh, weather forecast lang. Ano, noise over ka na dahil may kumakanta sa kapitbahay, baka makopyright tayo. So weather forecast lang natin. Uh, hindi ganun kahangin, ano? Hindi ganun kahangin dahil di naman tinatangay yung ating indicator nito, itong sa ng, ng buko, no? So hindi malakas ang hangin, patulak, ay patulak, pasalubong na ang hangin, ano mga idol. So dito sila sa harap ko manggagaling, dyan sa harap ng swimming pool na yan.
Yan mga kalapatids, ah, time check, three oh seven na, ala pa rin mga ibon. So tanghali na kasi Na pakawalan. So tanghaling tapat. So yung Laur liliparin nila ng isang oras at ay one, one hour and twenty-five minutes. Ano nila katagal liliparin yun. So pero mag-aabang-abang pa rin tayo. Baka masalisihan tayo ng ibon. Balikan ko kayo. Kaya mga idol kalapatids, ito na si Mister Laur. Balik rin ko lang yung camera. Sabi ko sa inyo, hindi nagpapahulihan. Sabi ko sa inyo. Ayan na siya, oh. So, okay na natin talaga tayo dito. Balikan ko kayo kapag napababa ko na. Nandito na si Speed. So, ayan, nanginginig-ginig tayo. Ay, balik. <laughs> Balik. Nandito na si Speed. O, di ko nakala. Andiyan na siya. Ayan, ayan na si Speed. So, si Arthur. Ito na! Isa na lang! Isa na lang! Yan mga idol kalapatids, uh, pumasok na si Mister Laur. Hindi na lang pumapasok si Speed. So, ito si Mister Laur. So, ayun na siya. So, nakakain na rin siya. Ayan. No. So, si Speed na lang ang di pumapasok. Si Arthur, ala pa. Ayan na nga ba sinasabi ko. Inuna yung inuna yung pambababae kaysa umuwi. So, naghihintay pa yung kaparis niya. Ayan. Ala pa din si Arthur. Diyos ko. So, pero hindi naman tayo nawawala ng pag-asa. Kasi may tiwala naman tayo kay Arthur. Dahil may pinapakita na rin siyang angking bilis ngayon. Lalo na pang isang mag-iisang taon na siya eh. Isang taon na yon. So, sana naman kapitan tayo ng makapal-kapal na swerte ngayong hapon. Kasi oras natin eh three fifty. Yan, three fifty na, mag-aalas kwatro na.
So, pero sisipol pa rin tayo na sisipol. No? Ayun kayo! Mga kalapatids, hawak ko na si Arthur. Ayan na siya. Ay, natatakpan pala yung camera. So, switch hands lang ako. Nang walang cameraman. So, ayan. Hawak ko na si Arthur. So, kompleto na tayo. Ah, sa ating toss. Ayan. So, si Speed di pa ito pumapasok. Pero to himala. Pumasok ng kusa si Arthur dito sa loob. No? Kasi hindi naman siya din ni po pumapasok natutulog eh. No, pero update ko kayo kung may mga tama ba sila or may mga naging issue, naging problema. Update ko kayo sa aking Facebook page na Sad Loft T V, Sad Loft T V Official. So ilalagay ko ilalagay ko rito sa description description yung aking Facebook page. Uh, follow nyo na para lagi kayong updated sa aking mga posts or reels. So yun lang para ngayong hapon. Thank you, good boy!